Mahal na kapatid, sa katahimikan ng gabing ito, habang unti-unting humuhupa ang ingay ng paligid at ang ating puso'y humahanap ng kapahingahan, halina't lumapit tayo sa presensya ng Diyos. Marahil ang araw na nagdaan ay puno ng pagod, pagsubok o tagumpay anuman ang iyong pinagdadaanan, may biyaya at pagpapala ang naghihintay mula sa Kanya. Sa gabing ito, ialay natin ang ating pasasalamat, ang ating mga pangarap at maging ang ating mga takot sa harap ng Diyos. Sapagkat bawat mabuting bagay na ating tinatamasa, buhay, pag-ibig, kalakasan ay mula sa Kanya. Halina't sabayan ninyo ako sa panalanging ito at sama-sama nating damhin ang pagyakap at pag-ibig ng Diyos na nagdudulot ng kapayapaan at bagong pag-asa. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan, sa gabing ito ay lumalapit kami sa iyong banal na harapan. Sa katahimikan ng aming paligid, Ikaw ang nais naming pakinggan. Sa bawat pintig ng aming puso, Ikaw ang nais naming maramdaman. Sa bawat hiningang aming ibinubuga, Ikaw ang nais naming pasalamatan. Diyos na mapagpala, salamat sa biyaya ng buhay na ipinagkaloob mo sa amin ngayong araw. Salamat sa mga sandaling kami nakahinga, nakapaglakad, nakapagtrabaho, at nakapiling ang aming mahal sa buhay. Ang bawat minuto at segundo ng aming buhay ay patunay na Ikaw ay tapat at mapagmahal. Panginoon, amin ding kinikilala na sa likod ng bawat pagpapalang natanggap namin ay Ikaw na may akda. Hindi lamang ito mga material na bagay kundi ang kalakasan sa oras ng kahinaan, ang pag-asa sa gitna ng pagdududa, at ang kapayapaan sa kabila ng kaguluhan ng mundo. Lahat ng ito ay biyayang walang katumbas. Diyos, sa mga oras na kami nagkulang sa pasasalamat, patawarin mo kami. Sa mga sandaling mas pinili naming magreklamo kaysa magtiwala, patawarin mo kami. Sa mga pagkakataong natakpan ng takot ang aming pananampalataya, patawarin mo kami. Linisin mo ang aming puso at ibalik mo kami sa iyong landas ng pag-ibig at biyaya. Ngayong gabi, Panginoon, idinudulog namin ang aming mga pangangailangan. Alam mo ang aming kalagayan, alam mo ang bigat na dala ng aming puso, at alam mo ang mga panalangin na hindi man namin mabigkas, ngunit malinaw mong naririnig.
Ipagkaloob mo ang biyaya na angkop sa aming pangangailangan. Kung kami ay nagugutom, pakainin mo kami. Kung kami ay uhaw, painumin mo kami. Kung kami ay sugatan, pagalingin mo kami. Kung kami ay naguguluhan, liwanagan mo ang aming isip. Pagpalain mo, O Diyos, ang aming pamilya. Huwag mo silang hayaang maligaw sa daan ng tukso. Ingatan mo sila mula sa anumang kapahamakan. At sa aming pagtulog ngayong gabi, maging ang aming panaginip ay puno ng iyong kapayapaan. Panginoon, sa bawat bukas na aming haharapin, dalangin namin na huwag mo kaming pababayaan. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang sa kabila ng unos at bagyo ng buhay, mananatili kaming nakatayo sapagkat Ikaw ang aming sandigan. Tulungan mo kaming makita ang mga pagpapala kahit sa pinakamaliit na bagay at turuan mo kaming maging mapagpasalamat anuman ang kalagayan. Diyos ng biyaya, kami ay nagpapakumbaba sa iyong harapan. Wala kaming maipagmamalaki sapagkat lahat ng meron kami ay mula sa iyo. Itinataas namin sa iyo ang aming bukas, ang aming mga plano, pangarap at kinabukasan. Ikaw ang humawak at magtimon ng aming buhay. Sa gabing ito, Panginoon, kami ay nagpapahinga na may katiyakang Ikaw ang magbabantay at mag-iingat. Pagpalain mo ang aming pagtulog at paggising namin bukas ay madama namin muli ang iyong sariwang awa at walang hanggang biyaya. Kinikilala namin, O Diyos, na lahat ng aming tinatamasa ay mula sa iyo. Ang bawat mabuting bagay, maliit man o malaki, ay biyaya na dapat naming ipagpasalamat. Sa bawat ngiti, sa bawat tagumpay, at maging sa bawat luha na nagturo sa amin ng aral, lahat ng ito ay kaloob mo. Ama naming nasa langit, sa katahimikan ng gabi, itinataas namin ang aming pamilya. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin, ang aming mga magulang, anak, kapatid, at mahal sa buhay. Ingatan mo sila sa bawat oras at ilayo mula sa kapahamakan. Dumadalangin kami para sa kapayapaan sa aming tahanan, kapayapaang nagmumula lamang sa iyo. Naway sa bawat pagtulog, mapawi ang pagod at alalahanin, at paggising ay may bagong pag-asa at lakas.
Panginoon, sa aming paglapit, amin ding inaamin ang aming mga pagkukulang. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, sa mga salitang nakasakit, sa mga gawaing hindi nakalulugod sa iyo, at sa mga panahong kami nagduda sa iyong kabutihan. Linisin mo ang aming puso, Panginoon. Palitan mo ang aming takot ng pananampalataya, ang aming pangamba ng pag-asa, at ang aming pagod ng bagong lakas na mula sa iyo. Ama, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala. Ikaw ang nagbibigay buhay, Ikaw ang nagbibigay lunas, at Ikaw ang nagbibigay ng bagong simula. Sa gabing ito, itinataas namin sa iyo ang aming mga pangarap at pangangailangan. Pagpalain mo ang aming trabaho, ang aming negosyo, at ang aming pinansyal na kalagayan. Pagpalain mo rin ang aming pag-aaral, ang aming kalusugan at ang aming mga relasyon. Naway makita namin ang iyong kamay na kumikilos sa bawat aspeto ng aming buhay. Pagnilayan natin ang kabutihan ng Diyos. Balikan natin ang mga sandali kung saan hindi natin inaasahan ang kanyang tulong, ngunit dumating siya. Balikan natin ang mga oras ng ating pagluha na siya lamang ang nakakita at ang mga tagumpay na siya ang nagbigay. Sa katahimikan ng gabing ito, tanggapin natin ang kanyang presensya. Panginoon, sa aming pagtulog ngayong gabi, ipinagkakatiwala namin ang aming bukas sa iyo. Bantayan mo kami habang kami ay nagpapahinga. Ilayo mo kami sa anumang kapahamakan at masamang pangitain. Punuin mo kami ng kapayapaan at katiyakan na bukas, anuman ang aming harapin, Ikaw ay kasama namin. Tulungan mo kaming magsimula ng panibagong araw na may pusong mapagpasalamat, handang maglingkod, at bukas na tumanggap ng iyong pagpapala at biyaya. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit kami sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa buhay, sa hininga, at sa bawat pagkakataon na makita ang iyong kabutihan sa bawat araw. Patawarin mo kami, Ama, kung minsan ay nakakalimot kami, kung minsan ay natatakpan ng pag-aalala at takot ang aming paningin sa iyong mga biyaya.
Ngunit ngayong gabi, nais naming aminin lahat ng aming tinatamasa ay galing sa iyo. Panginoon, pagpalain mo ang aming pamilya. Ingatan mo kami mula sa kapahamakan at punuin ang aming tahanan ng kapayapaan at pag-ibig. Sa bawat paggising namin bukas, naway makita naming muli ang liwanag ng iyong habag at kagandahang loob. Diyos, Ikaw ang aming tagapagkaloob. Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala-pagpapalang hindi lamang material, kundi higit pa. Pagpapala ng kaligtasan, kalakasan, at pag-ibig na walang hanggan. Sa aming pagtulog ngayong gabi, yakapin mo kami ng iyong presensya at hayaang magpahinga ang aming kaluluwa sa katiyakang hawak mo ang aming bukas. Salamat, Panginoon, sa oras ng panalangin. Salamat sa biyayang hindi nauubos at sa pag-ibig na walang hanggan. Sa aming pagtulog ngayong gabi, yakapin mo kami at ipaalala na ang aming buhay ay nasa iyong mga kamay. Sa pangalan ni Jesus kami ay nananalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos!